Okay, good morning mga kababayan. Ay, sinisipon ako. Short video lang po tayo ngayon kasi may lakad ako. Pupunta ako sa parlor. <laughs> Ako'y magpapagupit, magpapaganda. Kasi bukas darating yung mga kapatid ko na galing abroad, galing Ame- Amerika, galing Manila. Mga kapatid kong sosyal ba? Mga bonggaderang kapatid ko, magaganda. Kaya mag-ayos-ayos muna ako, baka mapintasan na naman ako eh. Nagpapabaya na naman anya. Ganyan. Kaya kahit na ako'y nagtitipid eh. <laughs> Ba't ko pa naman kinukwento pa yan? Ano? Ngayon, ang gusto ko pong pag-usapan natin, serious na tayo. Ito pong si Robin Padilla, no? Kasi uh, mayroon siyang sinabi, napanood ko na video, na kesyo kapag daw ipinilit natin na isurrender si si Digong, si Digong nyo, si Digong niya sa I C C at makulong, eh magpapakulong din daw siya. Sasamahan daw niya, sasama siya sa pagpapakulong. Kasi, eh teka, paano ka naman isasama ang ikukulong? Bakit kasabwat ka ba? Ngayon, ito ang nakapagtataka, no? Sa lahat ba naman na pwedeng uh, isabit, kung yung iba nga po, yung ibang mga mga suspect na kasabwat dito sa mga uh, mga illegal activities na ito ni Duterte, eh tumatanggi. Tumatanggi na wala silang kinalaman, bakit sila uh, bakit sila isasangkot? Si V P Sara nga isinasangkot, tumatanggi. Nagdi-deny eh. Wala daw siyang kinalaman. Si Bato, si Bato de la Rosa, wala daw siyang kinalaman dyan. Pero kakaiba po itong si Robin Padilla, mga kababayan. Kakaiba talaga. Sobra po ang pagmamahal niya dito sa matandang baliw. Sabi niya, kasangkot daw siya eh. Kasi, uh, approve daw sa kanya yung war on drugs. So, ibig sabihin, kahit na hindi siya nakapag uh, kalabit ng gatilyo, wala siyang nabiktima, the fact na siya ay approve niya yung war on drugs, eh siya na mismo isinasangkot niya ang sarili niya.
Kasabwat na rin daw siya. Dahil nga, okay sa kanya yung war on drugs. Pambihira, no? Saan ka makakita na nag, na hindi kasangkot? Kasangkot man indirect, super indirect eh. Na talagang hindi naman siya dapat isasangkot, pero isinasangkot niya ang sarili niya. Willing niyang isangkot ang sarili niya, willing siya na makulong, willing siyang magpabitay. Just for the sake of his one and only amo. Di ba? Sinabi na niya yan dati pa. Nag-iisa niyang amo na si Digong niya. Biruin mo, <clears throat> senador ka, kung sa bagay, kung tutuusin mga kababayan, buti nga yan eh. Sa totoo lang kung mangyayari yan, okay na okay po yan. Para mawala na yung uh, bobo dyan sa Senado. Di ba? And sa totoo lang ako, suyang-suya na, nakakasuka na yan si, ang presence ni Robin Padilla dyan sa Senado ay nakakasuka. Di ba? Ngayon, since gusto niya, gusto niyang sumama sa pag-aaresto, total daw eh, sa abroad naman daw ikukulong. Maganda daw doon. Masarap ang pagkain. Kita mo, may pagkaano rin eh, giring-giring. So okay lang sa'yo na makulong basta sa Europa makulong. Kasi masarap ang pagkain doon. <laughs> Ulol. Isa rin ito na, alam niyo yung mga mga kumakampi dyan sa mga Duterte. Sa tingin ko, mga maluluwag ang tornilyo eh. 'Di ba? Yun ang tawag dito sa amin sa Bicol. Kapag ganyan nag, yung, yung wala, wala sa direksyon ng mga pinagsasabi, ang takbo ng utak, ang tawag namin dito niyan, maluwag ang tornilyo. Kaya gumigewang-gewang yung, yung utak. Ganyan si Robin Padilla. Nakakahiya ka, Robin, Bicolano ka pa naman. Bicolano nga ba talaga yan? Baka naman yung magulang lang ang Bicolano, siya hindi naman. Saan ba siya pinanganak? Ginagamit lang yung salitang Bicolano eh para iboto ng Bicolano. Alam mo, hindi kita gusto na maging kababayan. Sorry ah. Ngayon, biruin mo mga kababayan, ikaw na hindi naman isinasangkot sa isang napakabigat. Di ba? Napakabigat na kaso. Sobrang nakakahiya na klase na kaso. Na hindi lang ito mismong mga akusado. Akusado na ba? Hindi pa naman eh. Iimbestigahan pa lang. So, kumbaga, hindi pa naman natin masasabing akusado eh. Suspect. Sige, suspect.
Eh, hindi lang naman sila ang malalagay sa kahihiyan, kundi pati yung bansa natin. Di ba? Bansa natin. Parang ano, basa ang, basa ang record. Dahil, kumbaga, pumili tayo, nag, nagluklok tayo ng isang pangulo na baliw. Baliw na drug addict. Diba? Drug addict, diba? Tsaka, sira ulo. Nakakahiya. Ako sising-sisi ako na ibinuto ko talaga yan. Buwisit. Yan ang totoong budol. Diba? O, gamitin na natin yung salita nila. Sa kanila nang galing yung salitang budol eh. Kaya sinabudol na ni B B M. Kayo ang nambudol sa taong bayan. Nabudol ako. Peste na yan. Sobrang pinagsisihan ko na ibinuto ko yan. Ngayon, so ito nga po, itong si Robin Padilla na maluwag ang tornilyo ng utak. Senador ka, kumbaga, may trabaho ka. Although, sabi ko nga, buti nga eh, buti nga mawala ka dyan. Pero ito na nga, senador ka, may trabaho ka bilang senador, sinusweldohan ka. Tapos, lalabas ka ng Senado, ano, magre-resign ka ba? Okay lang yun. Sa bagay, hindi ka naman hahanapin ng Senado. Hindi, ikaw yung klase ng senador, senador na hindi ka miss-miss. Di ba? Buti nga yan, lumayas ka eh. Hindi ka namin kailangan dyan sa Senado. Luging-lugi kami sa iyo eh. Pero ito ang, ito kasi po ang malaking ano dyan eh. Malaking, uh, ang tawag dito? Katotohanan na, Diyos ko, ang ibig sabihin, yung pagiging senador mo, tatalikuran mo, na ano ba yung senador? Di ba naglilingkod ka sa taong bayan? Sinasahuran ka ng taong bayan, pero handa mo silang talikuran? Nangangati tuloy ang ulo ko dito sa ano na to eh. Tatalikuran mo yung trabaho mo. Noon nung nangangampanya ka, kung ano-ano ang pinapangako. Tapos ngayon, dahil lang sa isang tao, dahil sa isang tao, Ipagpapalit mo, kaya mong talikuran, kaya mong itakwil yung mga taong nagluklok sa'yo, yung mga tao na dapat paglilingkuran mo, yung one hundred ten plus million Pilipinos. In exchange of this baliw, isang taong baliw. Sino ngayon ang baliw? Di ba? Pareho silang baliw. Eh, fentanyl group. Ibig sabihin pati ito si Robin Padilla, nagpipentanyl din. Oh, the fentanyl tribe. Ay, bakit kaya kumakati ang ulo ko? Di ba mga kababayan? Anong klaseng tao ito? Talagang pinapatunayan na nag-iisa ang amo. Ang amo ni Robin Padilla ay si Duterte, hindi po ang sambayanang Pilipino. Eh bakit ka Robin Padilla in the first place, Robin Padilla, bakit ka tumakbo? Bakit ba ka kumandidatong senador? Para ano? Para saan yung pagkandidato mo? Para lang sumahod ng uh, ilang uh, hundred, hundreds of thousands a month? Na sa totoo lang, luging-lugi ang taong bayan sa'yo. Wala naman kami napapala sa'yo eh. Ano ba nagawa mo? Maliban sa pagsusuklay ng bigote, pagsisiga-sigaan, yung uh, pababain ang kalidad ng Senado. Di ba, nung pumasok ito si Robin Padilla, bumaba lalo. Mababa na nga ang kalidad ng Senado bago, bago pumasok itong Robin Padilla na ito. Nung pumasok ang Robin Padilla, mas lalong bumaba. Binaboy ni Robin Padilla. Ito minsan pupuntahin ay yung, yung, yung uh, hairstyle niya, yung nakabulungkot dito. Parang akala mo eh, kargador. Hindi ko eh, minamata ang kargador ha. Pero, hindi pang Senado. Yung mga hairstyle po na ganun, ano yan ang mga, mga, mga adik-adik dyan sa, sa mga, mga adik ang gumagawa niyan. Tapos yung mga damit niya, mga suot niyang damit, hindi pang Senado, pang kanto boy, pang adik. Tapos kung umupaw, umupo, wala man lang ka, walang ka finis-finis. Alam mo, itong si Jinggoy Estrada sa kasi, <clears throat> si Lito Lapid, si Jinggoy Estrada, si, si Bong, Bong Revilla, mga artista din na wala ring utak.
Na isa ring nagpapababa sa kalidad ng Senado. Pero at least, medyo, medyo disente naman manamit. Disente naman ang, ikumpara mo dito kay Robin Padilla. Itsurang senador din naman. Itsura lang ha. Wala sa totoong kalidad. Pero ito si Robin Padilla, talagang imbis na, imbis na iga, iga, igagalang siya ng mga tao, ayaw niya nang igagalang siya. Gusto niya, papilan niya yung pagiging siga-sigaan niya, yung pagiging squatter ng utak niya. Gusto niya yun ang i-project niya, na tanggapin siya, kilalanin siya ng mga tao na ganon. Yung imahe niyang bulok, imaheng adik, yun ang gusto niyang dalhin sa Senado. At parang na yun ay okay lang. Tapos naging, pag naging okay, marami nang mayroong mga gagaya. Di ba? Tingnan mo, di ba may mga, si Tulfo nga eh, di ba? Dati wala namang, wala namang pasigaw-sigaw dyan, walang nag-grandstanding. Yung as in magagalang ang talagang mga pang-statesman, yung mga galaw. Pero nung pumasok si Tulfo, di ba? Marami nang gumaya. Pero ito si Robin Padilla, mukhang wala namang gustong gumaya sa style niya. Pero na pati pangalan niya, pati karatula niya, tatanggalin yung word na honorable. Ayaw maging honorable. Anong ibig sabihin? Pag ayaw mo maging honorable, imbis na nakakabit sa pangalan mo ang salitang honorable, tatanggalin mo. Gusto mo, hindi ka honorable. Ano ba ibig sabihin ng honorable? Kagalang-galang, di ba? So, ayaw niya maging kagalang-galang. Ayaw po pala maging kagalang-galang, sana hindi ka pumasok ng Senado. Kasi ang mga senador dyan, ang mga pumapasok dyan, kagalang-galang. Kung hindi man sila kagalang-galang, based on laman ng utak, at least nagpapaka itsurang kagalang-galang. Kita mo si Lito Lapid, kahit mapano, alam niyang wala siyang utak, di na nanahimik sa isang tabi. Na hindi mo nga, na hindi mo nga mapansin na, ay, senador pala si Lito Lapid. Pumapalakpak lang yun dyan sa gilid. Oh. Hindi nagsasalita. Kasi wala namang, alam niya na ang lalabas sa bunganga niya ay walang kwenta. Kaya nananahimik na lang. Pero mga kababayan, yan ba ang sasahuran natin ng daang-daang libo? Yung papalapalakpak lang.
Wala na, hindi natin kailangan yan. Kaya tayo nagbibitaw ng daang-daang libo sa isang tao, kailangan natin yung laman ng utak nila. Eh kung wala namang palang laman yung utak, bakit natin iluluklok yan? <laughs> Kakahiya. Ang kati kasi ng ilong ko. Yaman pala na ang gumagawa ng mga gawain itong mga walang laman ng utak na ito, eh yung mga abogado nila. Eh di sana yung mga abogado na lang nila ang tumakbong senador. Sila ang may kakayahan na makipagbalitaktakan, makipagdebate. Hindi ito papalakpak. Ano ba? Kaya alam niyo, yung politika natin, lalo na itong Senado, sa buong mundo, dito lang sa, only in the Philippines, nakakatawa. Napaka-cheap. Cheap, cheap, cheap. La, tapos ngayon, ilan na ang nandiyan dyan? Robin Padilla, uh, Lito Lapid, Jinggoy, uh, Bong, Bong Revilla, Nancy Binay. Yan ang limang yan, ang number one dyan na walang laman ng tuktok. Ewan ko ba kung bakit nagpapanalo yan? Ito si Nancy Binay, pang ilan ba siya nung nakaraang eleksyon? Pang-anim yata. Mataas eh. Sino ang bumubuto dyan? Ni hindi nga natin napapansin na nandiyan dyan yan eh. Hindi kaya nagbabayad din yan sa Smartmatic? Itong si Bong Revilla, yan si Jinggoy. Hindi kaya nagbabayad din sa... Nagtatanong ha? Hindi ko ina-accuse, nagtatanong. Kasi sa totoo lang, matit kung matitinong botante, hindi yan dyan makakabalik. Kaya nga nakapagtataka eh. Di ba kayo nagtataka mga kababayan? Bakit pabalik-balik yan dyan? Eh wala namang nagawa. Halata namang walang laman ng mga utak. Di ba yung limang yan? Tapos ngayon madadagdagan pa, magiging anim na. Pag pumasok na si Willy Revillame, isa ring kengkoy na walang utak. Ang utak niya po magpatawa. Yes, may talent naman yan si, si Willy Revillame. Ang talent niya, magpatawa. Hindi gumawa ng batas. Please, ano ba? Alam nyo, ang boboto dyan kay Willy Revillame ay isa rin na maluwag ang tornilyo. Ito namang si Willy Revillame, Diyos ko. Mayaya ka naman sa sarili mo, oy. Papasok ka sa isang, papasok ka sa isang larangan na wala ka namang, papasok ka sa gera na anong dala-dala mo.
Anong dala-dala mo? Pamalo? Di ba high-tech na ngayon? Dapat ang dala-dala mo, mga tangke, mga missile. Hindi palo-palo, hindi batuta. Tignan mo, pag oras na kumandidato ito, mapasok ito ng Senado si Willie Revillame, makakatikim talaga sa akin araw-araw. Sobra na nga tayong, naging kawawa na tayo ngayon na nandiyan dyan si Robin. Dadagdagan pa ng isang Willie Revillame. Eh, Diyos ko day. Isa rin. Itong Willie Revillame, isa rin na ala Robin Padilla na ang dinidiyos, ang Panginoon ay si Duterte. Ano ba naman yan? Duterte talaga? Nagkakabulol-bulol na tuloy ako. Pag ako nagagalit. Di ba may sinabi si Willie Revillame doon sa, sa Davao rally na handa na daw siya maging senador? Handa na. Bakit, Willie? Dati sabi mo hindi ka tatakbong senado dahil hindi ka marunong mag-English, hindi ka marunong mag... Wala kang alam sa batas, wala kang iambag. Ngayon ba meron na? Magaling ka na ba mag-English? Baka kagaya ka rin ni Robin na, mag-Tagalog na lang tayo, Pilipino naman tayo eh. Ay na. May iambag ka na ba? Anong iambag mo? Jacket? Hindi naman jacket ang sinusuot ng mga senador. Di ba? Amerikana. Mamigay ka naman, Amerikana na lang pamigay mo. Hindi na jacket. Para level up naman. Pati mga kuto ko na nagagalit sa ito. Ang sabi nito ni Willie Revillame, biruin mo, nakakatakot ang sinabi niya eh. Ano man ang ipag-utos mo, Pangulong Digong, susundin ko. O di ba gago? Papasok ka ng Senado, isa na naman na ala Robin Padilla na ang amo, ang amo niya ay si Digong niya. Digong nila. Pareho ni Robin. Kita mo ngayon, handa nga na magpakulong. Sasamahan si Digong sa kulungan. My God! Ano ba ang ipinakain sa mga ito ni Digong? Trilyon kaya? Bilyon? Milyon? Hanip makaano eh. Ano ipinakain sa inyo? Si, ay yan ang didiyusin nyo. Papasok ka ng Senado, ang susundin mong amo si Digong? Hindi yung taong bayan? Bakit si Digong ba magpapasahod sa'yo?
Isa ka ring baliw eh. Tingnan nyo mga kabay, kababayan, kapag ito talaga pumasok ng Senado, sigurado naman mananalo yan eh. Kasi ang mga mga butante nga natin, eh kagaya, sigurado yan. Baka mag number one pa nga yan eh. Kasi ang karamihan sa mga butante natin ay mga bobo nga. Ilang porsyento lang ang butante natin na intelihente. Talo. Nakararami kasi sa atin, bobo. Tama, hindi? Kati ng ilong ko eh. Kung mga kababayan, bantayan natin yun. Aber, sige nga. Eh, challenge natin. Hmm, Diyos ko, Mariosep. Sasama, pag, pag, kapag daw inaresto si, si Digong, sasama daw siya magpapaaresto. Arestuhin ka kaya? Siguro pag, oy, isama ako. Isama nyo na ako. Pusasan nyo na ako. Kasabot ako eh. Kasabot ako sa drug war. Para lang makasama niya yung amo niya. Baliw, di ba? Ipagpapalit yung Senado, gusto maging prisoner. Baliw, di ba? Hibang. Hibang sa pagmamahal kay Digong nyo. Ano ba ito si Digong? Kati talaga. Ano ba ito si Digong? Manananggal, mananambal, mambabarang, mangkukulam? Kinulam yung mga, nako, mga bobo. Ay, sige po, tapusin ko na mga kababayan kasi bakit ba nangangati ang ulo ko? Gustong-gusto nang magpakulay eh. Sige po mga kababayan, bye-bye. See you next time.